Eto na, bubunot na tayo ng mape-Peraphy. Taas sa mga numero.
Good luck, Dabarkads! Ay!
Mapit.
<laughs>
Number
Yun.
126.
Yeah! Hey! 1, 2, 6!
126. Ay, si Kuya.
Ay, si Kuya! Tatay ng batang may birthday.
Oy, halika rito. 126. Ano ang pangalan?
Pangalan po, sir.
Ano pangalan?
Rodel po, Rodel.
Rodel Tumandao.
Tumandao.
Taga saan si Rodel?
Taga Santa Ana, Manila.
Santa Ana, Manila. Birthday nung anak mo?
Ng anak ko po, birthday po ng anak ko.
Okay, tama-tama.
8.
Mape-Peraphy ka, pa-birthday nung anak.
Yun.
Halika na ito.
<laughs>
Eh, pisa na natin itong Super Express Peraphy.
Happy birthday, Gabe.
Okay, pataas at pababa lang ha.
Birthday!
Ito, Singing Queen Anne, cut the cards.
Uy!
Alam mo na ito ha, 1 to 13 yan. Ano gusto mong nasa ilalim? Ano gusto mong nasa ilalim?
Watermelon, banana, mango.
1.
Pakwan, saging o mangga?
Pakwan, saging, mangga.
Pakwan. Pakwan.
Pakwan. Sunod ang, ano gusto mo?
Mangga.
Mangga. At saging. Para sa unang card mo, Rodel, Singing Queens.
Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me? I'm ready. Good love and make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes, please. Won't you come and put it down on me?
Okay, hawak ng mga Singing Queens sa magiging unang card mo. Nandyan si Eunice, si Jean, si Sam, at si Casey. Pili ka.
Eunice.
Eunice Crabwalk.
Kitong-kitong alimango sa dagat, masakit pag nangagat.
Oh. Super Express din ang crab walk, ha? Kung si Jean ang pinili mo, ito sana ang first card mo. Hop! Oy!
Pwede?
9 bananas.
Medyo.
Pwede, pwede.
Okay lang.
Kung si Sam naman, ito sana. Ah!
Uy!
Tumaas ka na isa.
Maganda, ganda. Mas maganda.
10 mangoes.
Mas maganda sa 9.
Oo. Kung si Casey, ay! Ay, yun ang maganda.
Yan ang maganda.
Ay, maganda sana.
3 watermelons.
Ang pinili mo ay si Eunice. Ito ang magiging first card mo, Rodel. Tignan mo. Tignan mo.
Huwag kang kukurap, Rodel.
Tignan mo.
Ito na.
Ayan na.
Uy.
Nako! Oh!
Oh!
Wow!
12 watermelons.
Ganda!
Ganda.
Ang ganda.
Swerte.
Ang card mo ay 12 watermelon.
For 5,000 pesos, ano sa tingin mo ang next card?
Agad-agad.
Pataas o pababa?
Pababa. Pababa.
Pakilakas.
Pababa.
Pababa daw.
Sabi nung anak, pababa.
Pababa ba yan, Ann? Patingin.
Pababa. Pababa. Pababa.
Ay!
Agoy, agoy, agoy.
Buena mano.
Ano ba yan? Pahalangan nangyari. O di bale, bawi tayo rito.
Ay,
12 pineapple naman ang iyong card. Ulitin natin ang 5,000. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pababa.
Pababa na talaga. Pababa na sana. Okay, and patingin.
Pababa. Pababa. Pababa.
Pababa.
Sige na!
Come on.
Sige na!
Yun naman.
Hey, bananas!
A birthday!
Meron ka ng 5,000 pesos.
Congrats!
Ang card mo ngayon ay 8 bananas. Up.
Ay, ayan na nga ang QR codes ka ng mga Dabarkads at pumili kung pataas o pababa.
Scan.
Okay. For 5,000 ulit. Team Bahay, Rodel. Ano sa tingin mo ang susunod na card sa 8 bananas? Pataas o pababa?
Pababa.
Ay, pababa lang ng pababa.
Pababa daw.
sabi nung anak, pababa.
Sabi ng may birthday.
Pababa, sabi na may birthday.
Pababa.
Pababa.
Pababa. Pababa. Pababa. Pababa.
Pababa nga ba yan?
Sige na.
Ann, patingin.
Pababa.
Sige na.
Pababa. Pababa. Come on.
Agoy.
Ay, naku naman. Pataas. Sayang. 9 mangoes. Ulitin natin yung 5,000. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pag-isipan mo mabuti.
Pababa!
Sabi ng anak, pababa.
Pababa.
Pababa daw.
Pababa pa din.
Pababa pa din.
Pababa pa rin. Sana naman, pababa na yan. Ann, patingin.
Pababa. Pababa. Pababa.
Ayun!
Yo!
Two pineapple.
Meron ka ng 10,000 pesos.
Ganda. Two.
At pwede madoble yan.
Ulit.
Yung 10,000, pwede maging 20,000. Kapag tama ka dito sa last card. Kapag nagkamali, kalahati lang, 5,000. Ang last card mo ay 2, pineapple. Ano sa tingin mo ang susunod? Pataas o pababa?
Pataas, bossing.
Pataas daw! Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok! Sinong Singing Queen na sa tingin mo may hawak na card na pataas? Hawak kaya ni Eunice? O baka naman hawak ni Jean, ni Sam, o ni Casey? Pili ka.
<laughs> Sinong gusto?
Jean. Jean.
Jean. Jean Crabwalk with singing.
Anong gagawin kapag wala ka na? Paanong puso ko ayaw umibig sa iba? Aasa lang kaya habang may hininga, baka sakaling magbalik ka pa.
Ang ganda.
Oh!
Kung si Sam ang pinili mo, ito sana yung card mo. Ano ba yan? Pataas o pababa? Hinahanap ni Rodel ay pataas.
Naka.
Patingin.
Oy!
Oy!
Uy!
Naman, sayang.
13 pineapples.
Sobrang taas.
Kung si Casey naman, ito sana.
Sayang.
Pataas ba yan? Woy! Pataas din! Ano ba ito?
7 watermelons.
Sayang.
Parang kinakabahan ako dito, ah.
Naku, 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 naku.
Kanina pinili mo si Eunice, pero ngayon si Jean. Gusto mo ba magpalit? Mag-switch? O okay ka na kay Jean?
Okay na po kay Jean.
Okay na raw siya kay Jean. Eunice, ano yung card na hawak mo?
1.
Ah! Wala pa.
Wala pa, wala pa, wala pa. Wala pa.
Haba.
Ah, taas din.
Uy!
Oh!
8 pineapples.
Oh, bukas ha, sa Dear Eat Bulaga. Ang hiling na may istorya na nagsimula kasabay ng Eat Bulaga.
Naku.
Ganda.
35 years.
Ano kaya yun?
Oo, grabe.
Ano kaya yun?
1979 na, pagkagano. Ewan ko.
For 20,000 pesos or 5,000, pataas pa yan, Jean, card reveal.
Pataas! Pataas!
Pataas!
Pataas!
Pataas!
Pataas! Pataas! Pataas!
Yes!
Six bananas!
Congratulations! Panalo ka ng 20,000 pesos. Happy birthday kay anak.
Happy birthday, B.
Maraming maraming salamat po sa Eat Bulaga at maraming maraming salamat po sa lahat po ng sponsors nito.
Okay, at congratulations din kay Edwin Manuel ng Caloocan City. Ang iyong home partner mananalo ng 10,000 pesos.
Yon, congratulations, Kuya Rodel. At bukas, mga Dabarkads, kita-kits ng 11:25 pa lang para sa biggest and most exciting sports event sa tanghalian, Eat Bulaga Olympics.
See you tomorrow dito sa Eat Bulaga!
Eat Bulaga!